Ito na, oh, malaki oh.
<laughs> Yan oh.
Ayos na, pwede na itong pulutan.
Yeah. <laughs> Yan mga amigo. Bababa tayo ng isda. Limang piraso lang huli ni Papa. Yeah. Tumanak. Tumakas na kaya nag-uwi na. Amigo. Maulan-ulan man dito sa amin mga amigo. Yeah. Nadala yung sasakyan. Yeah, shout out po sa mga ating mga ornal, batilyo. Yun, no. Shout out sa mga viewers dyan. Salamat. Salamat sa panonood. Ang panahon natin ngayon ay medyo mainit, medyo maulan. <laughs> Yan na. Sinakla na.
Ito na, oh, malaki oh.
<laughs> Yan o. Limang piraso lang ang huli ni Papa mga amigo.
Welcome!
<laughs> Shout out! Oh. <laughs>
Kailangan ko pulutong.
Marami nang gawa. Apat, four, five, nine.
Pangatlo na mga amigo. Dala-dalawa na lang. Dala-dalawa na lang.
Marami ba ito? Wala na nang wala wala akong trabaho.
Ah, pang-apat na mga amigo.
Ayos na, pwede na itong pulutan!
Yeah. <laughs> Malaki yun.
Dapat.
Yan na. May ilab-ilab yata itong isa mga amigo ah. Yes.
Yeah! Last bunot. Yala. Nice. Tug nagtrap.
Magandang umaga mga amigo. Ah, dumating na mga amigo yung ating biyahe galing sa Malabon. Ah, yung binaba nating isda mga amigo kahapon ay oh. Ito mga amigo yung ating ah, naging binta doon sa binyahe nating isda na limang piraso kahapon mga amigo. Ah, yung timbang mga amigo ng isda natin kahapon ay mm, may thirty-nine mga amigo, may forty sirado at saka dalawang thirty-eight at isang twenty-seven mga amigo. Ang presyo nila ay ah, apat mga amigo ang na-street doon sa two thirty. Yung twenty-seven kilos natin mga amigo ay oh, na dos quince naman siya. Yun mga amigo ang ating panlimang isda. Ang binta natin mga amigo doon ay ito, thirty-nine thousand two hundred eighty mga amigo ang kabayaran ng ating limang piraso. Mabuti na lang mga amigo at oh, kahit papaano mga amigo ay sinuwerte din naman doon sa ating presyo na street sila. Na street mga amigo yung pasok. Ah, forty point five pala amigo yung pinakamalaki. Tapos ay mayroon din tayong thirty-eight point five at saka twenty-seven point five mga amigo. Ah, yung ating junior mga amigo ay napresyuhan din siya ng two seventy-five naman. Ah, ano ba yun?
Dos quince pala amigo. Dos quince pala yung atin mga amigong ano, ah, juniorin. Okay pa din naman amigo kahit papaano ay kahit junioran siya. Ah, na dos quince pa din naman ang kanyang presyo. Mabuti na lang mga amigo at oh, na-street naman yung ating mga pasok amigo sa dos treinta. Ayun yung ating binta mga amigo doon ay uh, mabuti naman mga amigo at oh, naging thirty-nine thousand siya mga amigo at two hundred eighty. Ito mga amigo ang nagiging gastos doon sa pagbiyahe natin sa Malabon. Tracking mga amigo ay oh, one hundred eighty-three point five yung ating isda, ang timbang lahat-lahat. Uh, times eight mga amigo dahil four kilo yung aming pasahe doon sa sasakyan. Uh, eight mga amigo ang kilo niya. Ayan. one thousand four hundred sixty-eight mga amigo yung aking ating nagiging tracking doon sa isda nating limang piraso. Plus three ice mga amigo, three hundred eighty. Tapos ay hurnal mga amigo, yung nagbuhat ng ating isda galing sa bangka papunta mga amigo sa sasakyan. Yung limang piraso mga amigo ay oh, pinahingi ko sila mga amigo ng five hundred. Yung limang pirasong isda natin. Ah, hindi ko na mga amigo isinama dito yung biyahe. Ah, may biyahe mga amigo dapat ito kung ibang tao mga amigo ang nagluluwas ng ating isda, kaso hindi naman. Dahil walang pasok mga amigo yung aking anak, yung binata ko mga amigong maliit na nagkaka, ma, nag-aaral mga amigo ng college. Ah, yung nag-aaral ko mga amigo ng seaman, ah, wala siyang pasok mga amigo kahapon dahil Sabado. Ah, siya muna mga amigo ang nagbiyahe at yung mama niya ay narito lang. Yung mama niya amigo ang nagbabiyahe ng aming isda talaga. Ah, hindi ko na mga amigo sinama dito kung magkano ang ipapahingi ko sa kanya, halimbawa doon sa kanyang pagbiyahe kagabi. Kaya ayun mga amigo, ito ang ating kuan. Dito natin mga amigo ito siya uh, uh, tatanggalin sa binta natin ito.
Plus yung sa bangka mga amigo, oh, kakaltasin din dito sa thirty-nine thousand na ito, two hundred eighty. Kung magkano mga amigo yung nagiging gastos dun sa bangka sa paglaot. At yung matitira nito mga amigo ay yun ang ating uh, matatawag mga amigo na ayun ang pambigas-bigas ng pamilya mga amigo. Yung matitira ditong kaunti. Sige lang mga amigo, kahit kakaunti yung isda natin ay oh, sinuwerte naman mga amigo sa presyo dahil na-street naman sila. Na-street mga amigo yung pasok na apat. Ay, salamat naman amigo at nagkaganon yung ating biyahe kahit lang medyo lilimang piraso siya mga amigo. Uh, mayroon pa din naman tayong binta kahit papaano. Ito mga amigo yung ating binta doon. Ito siya. Dito natin mga amigo tatanggalin lahat yung gastos natin sa bangka kung magkano mga amigo ang ating uh, naging starting doon sa bangka, doon sa paglaot. Hindi ko hindi ko na mga amigo muna pinakwenta doon sa aking asawa mga amigo kung magkano yung naging gastos ko sa aking paglaot dahil uh, medyo may matitira pa naman amigo dito dahil sa tansya ko ay uh, hindi pa naman siguro aabot mga amigo doon sa mga twenty uh, yung aking starting sa bangka plus nitong ating gastos nito sa Malabon. Uh, sige lang. Mayroon pa naman mga amigo itong matitira kahit papaano. Pambigas mga amigo dito sa kuan bahay. Buti na lang mga amigo kahit kakaunti yung ating isda ay nagkaganon yung ating presyo doon. Kaya hindi ko siya mga amigo ibinaba nung mga nakaraang araw na dumating ako. Dahil ay ang monitor namin doon medyo may kababaan mga amigo ang pasok. Parang two hundred lang mga amigo nung dumating ako. Kaya pinatulog muna natin yung isda natin ng kaunting araw dyan sa punduhan. Dahil sabay-sabay talaga mga amigo ang isda noon. Nagbabaan din mga amigo yung ibang mga bangka ding katulad rin lang sa bangka natin mga amigo na maliit lang. Eh marami pa naman mga amigo ang yelo sa bangka kaya ganun ang aking ginawa muna doon sa isda natin mga amigo.
Ah, sige lang. Ah, shout out nga pala dyan sa mga batilyo lahat sa Diding sixty-six dyan sa Malabon. Ah, maraming salamat sa pag panonood ninyo sa video namin at saka sa ating mga viewers at saka sa mga subscriber natin. Maraming salamat sa inyong lahat mga amigo. Tsaka sa pag-iintindi mga amigo dyan sa mga batilyo natin sa Malabon lahat. Yung ating mga suki na batilyo dyan sa Malabon lahat, maraming salamat sa inyo. Dahil uh, napapanood nyo mga amigo yung ating mga ginagawang video mga amigo sa ating pangingisda. Maraming maraming salamat mga amigo sa inyong lahat. Ayun mga amigo. At magandang umaga mga amigo sa ating lahat. Ayun. Sige lang mga amigo kung kailan tayo magpaplano-plano nito ulit. Uh, dahil mga amigo, yung weather nila mga amigo ay petsa dose, medyo may kalma-kalma na uli ang habagat mga amigo. Baka naman bago sumapit ng adose mga amigo ay mangangarga na rin tayo ulit. Uh, maraming maraming salamat amigo sa inyong lahat, sa ating lahat. Magandang umaga. Uh, sige lang mga amigo. Uh, tuloy-tuloy lang mga amigo yung ating pagbibideo sa ating pangingisda doon sa laot dahil uh, ayan lang mga amigo ang hanap buhay ko. Ang hanap buhay natin mga amigo na inaasahan natin kuan. Inaasahan natin mga amigo sa ating pamilya. Ito lang siya mga amigo, pangingisda kong ito ang aking inaasahang pang ano sa pamilya ko mga amigo.
Ay, nako.
Oh, mga nakahiga mga amigo itong aking mga tuta mga amigo ito. Ayan oh sila. <laughs> Mga nakahiga mga amigo yung mga tuta. Sige lang mga amigo. Uh, mangangarga na lang tayo ulit mga amigo pagka talagang medyo magbago man mga amigo yung weather natin. Maraming salamat ulit mga amigo sa inyong lahat.
Okay na. Uh, ito mga amigo, ang kauna-unahan kong pagbidyo ng ating pagbiyahe mga amigo ng isda natin sa Malabon. Uh, kahit papaano mga amigo ay oh, salamat din naman pa sa Panginoon mga amigo at sinuwerte din yung ating pagbiyahe. Hindi siya ganun mga amigo kababa yung ating dinatnang presyo doon sa Malabon. Okay, maraming salamat ulit mga amigo sa inyo, sa atin lahat.